Mayong adlaw ninyo mga kamanok. Ani na punta karon atong hinabion ang usa ka backyard fighter breeder nga nagasali na sa W P C Stagan eleven Stag ug nagaapil pod sa uban-uban pa nga mga stag derby sa Cagayan. Mga kamanok, atong ilailahon ug atong hinabion si Carl Marohomsalic ug ato ang pangutan-on kung unsa iyang mga bloodlines kayang ginaapingan o ginaapil sa mga stag derby sa W P C ug sa uban pa nga mga derbies. So kung excited mo mga kamanok, excited na pod ko. Tara. Hello, maayong buntag mga kamanok, no? Ani ta karon sa atong usa ka higala ug amigo. Diri nato makita sa Purok Datu, Ito Andang, Barangay San Isidro, General Santos City. Atong abi-abihon ug atong ipalaila sa inyo ha, ang usa ka backyard breeder nga willing gyud pod nga magpa-interview para pod nga ma-encourage ang mga backyard breeder para sa kaayuhan sa tanang mga backyard. Sir, maayong buntag sir.
Maayong buntag, sir. Ah, ako diay si Carl Marohomsalic, twenty-five years old, taga Purok Datu, Ito Andang, owner sa C and J Farm.
Ang iyahang farm is gipanganlan niya mga kamanok og C and J. Nganong C and J sir?
Ah, kuan na siya, na buo na siya kay tungod Carl and Jania.
Ah, okay kayo mga kamanok, no? Suportado gyud ka sa imong misis sir, no?
Opo, sir.
Nya nindot kayo mga kamanok kay duha gid sila nagkuan sa ilang pangalan, C and J, no?
Oh, C and J.
Hmm, basta ra ba suportahan ta sa tuang misis. Duol kay paswerte nato ani mga kamanok. Paano ka na-encourage sir nga magmanok sir? Paano ka na-encourage magmanok panabong?
Ah, na- na-encourage ko na atong time nga akong tito man gud naa pod siya manukan, tapos ako na bali ang nagkuan ba, nag-manage na, nagpakaon hangtod nga didto ko naka ingon ko, nindot man ning pagmanok kay murag malingaw ka sa kuan. Mao tong murag dream pod nako pagdako nako, gusto ko nako manukan pod.
Ah, okay kayo sir, no?
Mm.
Pila yung edad nimo ato sir nga ikaw nagmanage sa manukan sa imong tito?
Nala ko ato sa thirteen, thirteen years old.
Ah, pila na ka karon sir?
twenty-five.
Ah, twenty-five. <laughs> Okay kayo mga kamanok, no? Kay uh, thirteen years old pa siya na imong manager sa iyahang tito sa manukan. Karon iyahang gipadayon gyud. So passion gyud imong pagmanok sir.
Passion.
Hmm.
Lingaw man gud kay siya, lingaw. Murag mawala mo stress na nindot jud siya.
Ah, okay bitaw, no? Sa imong background sa pamilya sir, hilig pod ba og manok panabong sir?
Ah, hilig jud kayo. Lolo pa gyud ako una. Tapos napasa siyang anak, akong tito, napasa na pud siyang apo <laughs> na ako na lang nagpadayon.
Ah, makin mo na. Ah. Ah, sigurado gini mapasa pud sa imong anak sir.
<laughs> Oo.
<laughs>
Walay kuan.
Mao nay, mao nay nindot mga kamanok, no, kay mao nay naka ah, advantage sa tuwa nga mahilig og mga manok kay naa mo mana. Akong anak ra may mana oy. <laughs> Sa mga bloodlines nga giampingan og uh, gipadaghan ni Carl, no, kay Maki-osyoso ta og maki-parites ta sa iya. Unsa mga bloodlines sa naa sa imuha diri sir?
Ah, akong bloodline diri kay naa koy Roundhead Budlat, ah, Allen Sweaters, Monroe Blues, Kelso og Roundhead Kelso og Boston Roundhead.
Ah, okay. Unsay nganong gitawag siya Roundhead Budlat sir?
Sa akong nabase mo gud kay nagsugod jud daw ng Roundhead Budlat kay Roa sa Cagayan de Oro.
Mm.
Tapos kay mao na ilang gitawag daw kay dako og mata nga manok.
Ah, okay.
<laughs>
Ako ang tanaw na niya mga kamanok no kung dako ba gyud. <laughs> Kay gwapo ning hayag sig siguro pananaw ning manok ka no kay dako man siya manok. Ah, dako manok. <laughs> Dako mata no budlat daw kayo. So atong tanaw no niya mga kamanok. Unsa nga bloodline sir ang kanang dominante sa imuha nga naghatag sa imuha og kanang maayong winning percentage sa ila? Unsa nga bloodline?
Kining Roundhead Budlat gyud siya.
Ah, okay kayo di mga kamanok no.
Kay sa iyang anak nga gistry namo sa pito, lima daw og duha ray nahulog.
Ah, okay kayo pod iyang record.
Oo.
Hmm, mao na gipadaghan nimo sir.
Oo, gipadagan ako kay bright gyud siya nga manok.
Hmm. Sige, dapat gyud bright gyud atong mga manok parehas to gyud kay magpabulok-bulok no, patanga-tanga dali ra matay no.
Patay. <laughs> Samot magtanga.
<laughs> Bitaw sir. Unsa mga bloodline sir sa imong gipa gipang kuan karon giampingan? Unsa mga bloodline?
Kining Allen Sweaters, Monroe Blues o Grounded Kelso.
Ah, mga kuan nga mga bloodlines no. Dili ba lisod i-prepare o kondisyonon ang imong mga bloodline sir?
Dili man siya kuan kay dali ra jud siya i-prepare kay ang uban lisod kayo karon kani wala ra, dili ra kay siya stress nga i-prepare.
Hmm. Okay, no? So mangayo ta mga kamanok og pamaagi kung giunsa niya pag-alaga yang mga alaga diri nga mga sisiw padulong sa dako. Unsay pamaagi nimo sir nga imuhang kanunay ma-maintain ang health sa imuhang manok mapadako sila nga maayo?
Sa day old pa gyud siya, mao na pag paggikan siya sa hatchery, paimnon din siya antibiotic, tapos di na rin ka mag straight kag three days nga vitamins, tapos pagkasunod plain water, hantod nga every three days mag straight kag vitamins, uh, plain water na pud siya hangtod sa pag-harvest.
Ah, okay pod no. Lain-lain ang atong pamaagi mga kamanok no. Kay sir pod siya tested pod. So ang ato ali nga madungog nato ang mga kabakyard nato para makakuha ta og mga ideya, di ba sir no?
Mm.
Naga YouTube po ka sir, tanaw pag YouTube sa manok.
Oh, naga-YouTube pod, tan-aw pod ta.
Mm, kinsa unsa nga farm sir imong ginatanaw?
Say kay Bibo Enriquez og sa Red Game Farm.
Ah, bitaw no, Red Game Farm no. Unta madungog ta ni Red no.
Oo, sintagaan daogan.
<laughs> Kay dugay dugay na po gandom bitaw na oy pero di, murag di pa ta kaya sir.
Oo, mahal, mahal ba yung budget?
<laughs> Mahal-mahal pero sige lang, mag-ipon na tayo ini no.
Gila. On, basta ka daog tagrapon.
Kumusta ang winning percentage nimo sir, ang kadatari nimo sa imong bloodline okay man?
Okay man pud siya. Usahay naa poy kuan, pero di pod ingon nga masiro gyud tanan pod. Pero naa poy panahon nga modaog, usahay tabla, daog, tabla, na bawi-bawi ra sila kuan. Kaya sa kamayo basta magihan yung isa ka <laughs> wala, wala gyud.
Oo, bitaw no.
Wa gyud swerte.
Kay ako gani tinuod gyud na siya. Kay ako bitaw, munari ko sa mapildi ko. Uli ra mo ko magdangoy-ngoy sir.
<laughs> Mao lagi.
<laughs> O maginuktok, may undang nga mo champion no.
Oo. Napay uban moingon og kini sugalanan kining manok ka maayo kayo, pero di ka katagna ay pag-abot sa ruwida.
Eh mao pa'y mapildi no.
Mao may pipildi.
O bitaw, ang uban bitaw na ako kay ila pod, nanari sila derby.
Oo.
Five cock derby sir. Katong sipunon mo unang ni champion sir.
<laughs> Hindi.
<laughs> Sipunon mo unang nakadaog yun sa ila <laughs> no, you know, nagdagbida.
Oo.
Nagakuan po ka sir kanang naga baligya po ka sa imong mga materialis diri sir.
Oo, pero karon wala pa kay ko kabaligya kay murag magamit pa nako tanan eh.
<clears throat>
Nga mag mag-breeding pa ko karong breeding season, murag dira ko magpadagan na kay nakita na nako kung kinsay angay padaganon nga bloodline o kinsay ipang phase out na bloodline.
So target nimo sir puhon, pag breeding nimo puhon daghan na gyud.
Oo, dagan-dagan na. Kay nakalampas naman sa sa step number one, proceed na ta sa step number two.
Unsa may imong ma-advise sir kay siyempre paras nimo batan-on pa kay si sir sa pagmanok. Ah, thirteen years old siya, nakita na niya ang unsay ah, style sa mga pagmanok. Unsay ma-advise nimo sir sa katong gusto nga mag maghahimo pod og kanang mag-backyard puhon o mag sundog para sa tuwa? Unsay ma-advise nimo sa ila ang mga maka-backyard?
Ah, para sa ako, pareha nako, backyard ra pod ta. Magsugod jud ta sa step number one. Dili ta magpabigla-bigla nga magpalit din tagdagan nga manok para i-breeding na to. Dili. Magkuha lang tag mga duha ka bloodline ato sang i-try hangtod nga magdagdag ta, magdagdag kung pangit, phase out na to. Dili ta magbigla-bigla kay kung magbigla nag breeding, ah, maabot ang panahon, naday pangit nga kuan, lisod kita og phase out, back to zero na pud ta. Mao nang kita ang paagi sa manok step by step lang yun siya hangtod nga makapadagan ta ug dili ta magdali kay ang pagmanok dili man siya gitatawag nga pagdali, mura siya gieskwelahan nga natay ma-mission ug natay ma-accomplish. Mao nang ako maingon lang, sugod lang yun ta sa maayo nga paagi sa mga bloodline og dili lang ta mag kuan magdali sa pagpadagan kay maabot ra gyud ang panahon nga makapadagan tag manok.
O hamakin mo niya mga kamanok no. Very young si sir pero nakaagi na siya og naka maka-advise siya sa tuwa. O, sir, sir tama man sir no kay kung daghan kay imo ang gi-produce diha. Unya dili day mga winning line problema sir.
Oh, maglisod na pud ka sa marking kung kinsa tong nagdaog kay
Mm. Nya maglisod pud kag baligya sir no.
oh, kay maulaw pud ka pagbaligya nimo kay tungod lagi ani.
Mm.
Pagbaligya pangit di. Di laos na ka, wa pa ni sikat. Laos na.
Bitaw no, tama pod no. Unsa imo ang dako kayo nga challenge sa imo sir nga imo gyapon na solve sir?
Kuraysa, ana jud, kuraysa yun ang pinaka the best diri nga sakit maabot jud sa akong manukan.
<laughs> Mo ba?
Bag oh, grabe yung tinambalay ng Coryza.
Pero gakuray sa vaccine ka, sir.
Wala, wala ko ga-vaccine diri.
Ah, ani mga kamanok, no? Ako masuggest sa inyo mga kamanok, ako kay gakuraysa man ko, atong gusto mo mabaksin og kuraysa, pwede ra mo moadto sa balay. Ikaw sir, pwede ra ka moadto sa balay.
Ah,
Mga thirty-five days and above man ang kuraysa sir, pwede na idapat. So pwede ni madalo ni imong mga kakirils kay atong dapatan og kuraysa vaccine.
Coryza. Mm.
Bisag sa inyo mga kabakyard katong within General Santos City, pwede ko mo administer o mo tap sa tuang amigo alang ang vaccine. Basig na kay gustong pasalamatan sir o i-shout out.
Shout out day ko sa akoang mentor na si Kuya Bong Amer og sa akoang ninong nga nagsugod pod og manok mao to na engganyo po balik diri si Donald Garlitos, og shout out ko sa mga taga-Agan dira og labi na sa akong mga pamilya sa Iligan City og sa akong tito dira og sa akong pamilya diri sa GenSan. Shout out sa inyong tanan. Suportahan nato ang vlog ni Sir. Dako kayong tabang sa atoa para mailhan pud ta diri sa GenSan nga usa ka backyard.
Salamat kayo no kay nakauna-una sir og pasalamat sa tuwa. Kaya ako ang gina-encourage sir ang mga backyard nga magpa-interview.
Mm.
Sa imo sir, unsay makuha nato kung pananglit magpa-interview ta o kanang maka istorya nato ang paras nato, unsay mga advantage ka sir?
Ang ako akuan kung ma-interview ta di mura tag magawas pud sa ato ang kuan, makita pud sa mga backyard nga uy naday gatago diri nga backyard nga nindot pud og mga manok. Mao murag mailhan ta ba kay balag wala dili kita galaban, at least diri nga vlog makita ta kung unsa tong mga bloodline nga tinaguan.
Oh, tanawa lagi yung mga kamanok no. Ayaw ulaw-ulaw. Wala ang ulaw. Kay kini atong ginahimo para ni sa mga backyard sama nato mga kamanok. Busa akong ginahangyo ang tanan, ayaw kaulaw. Magamay madaghan ang imuhang manok, way problema. Nga para ni sa ato nga mga backyard, mga backyard breeders. Daghan kayong salamat sir. Thank you kay sir.
Salamat po kay sir.
So mga kamanok, hinaot nga daghan tag nahibalan kung unsa ang pag-alaga sa mga sisiw padulong sa pagdagko o padulong sa stag, kay nihatag si Carl o pamaagi nga ang ato ang mga sisiw pagpusa pa lang day one, mahimong himsog pag-abot sa stag. So mao kini ang kanunay nako ginasulti mga kamanok, nga dili kita maulaw sa interview. Ipagawas nato ato ang mga dagway, <laughs> dagway ato ang mga bloodlines sa mga kamanok, no? So akong ginahangyo ang tanan sa pag-share, like, follow. Labi pa sa atoang YouTube channel kay tungod diri kay Khris Backyard. Una gyud pirmi ang mga backyard breeders. Ngat.